Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Nakakaloka ang lola ninyo. So for today's video, magmumukbang tayo ng chicharon. Ayan, sa mga mahilig magmukbang ng chicharon, gayahin nyo lamang po ang ating ingredients today. So today, kukuha tayo ng ating ingredients. Nandito lang din sa labas ng ating bahay. Okay, ganun talaga kapag may tanim ka sa tabi ng bahay mo, hindi ka na nangangailangan pa <laughs> pumunta ng palengke para maghanap ng mga kakailanganin mo. Diba? Nakakaloka. So, ang kailangan po natin sa ating ingredients today is sili. So, kukuha na lang po tayo ng sili. Ayan, I have a lot of chili here in my backyard. Oh, di ba? Lola, nakakaloka. So, hindi na natin kailangang bumili ng sili. Ang mahal-mahal pa naman guys ng sili guys dito sa amin. And especially dyan sa inyo sa city, di ba? Ang mahal ng mga sili dyan. So, kukuha na tayo ng sili. Ito, pwede na to, manibalang, oh. Ayan, so, just pick, okay? Para mapasarap ang ating pagmumukbang today. Ayan, so ito nga pala ang update dito sa aming kapaligiran. Nakakaloka. Green na green kasi nga tag-ulan na. At ngayon ay binabaybay tayo ng Bagyong Kristine, di ba? Hindi pala. Dumaan na pala si Bagyong Kristine at susunod na si Bagyong Leon. Ayan, so ang dami ng sili natin. Nakakaloka. So we have here yung manibalang na, yan. So meron na tayo. Ang dami-dami. Nakakaloka naman ito. So, habang sinipag-sipagan tayo sa ating vlogging, di ba? Vlog-vlog lamang tayo. At saka hindi ako busy ngayon. Ilang days na akong hindi busy, guys. Kaya, magmumukbang muna tayo ng chicharon. Ang ating chicharon, guys, ay fish. So, hindi po yun siya haram sa amin. Halal po ang chicharon na fish. Kasi pag mga pig or baboy na chicharon, hindi po namin kinakain dahil haram po yun. Ganon. So, Muslim po kasi kami. Ayan, so kukuha-kuha lang tayo ng sili. Nakakaloka na ito. Yan, so I think pwede na to. So, balik na tayo. So, ito na guys, magmumukbang na po tayo ng ating fish chicharon. Ang sarap, nakakaloka, nakakatakam. So, excited na ba kayo para kumain? Well, ako ay excited na excited na ako kasi guys, kapag maasim talagang lagi akong excited, lagi akong palaban, ganon. <laughs> Charis! So, kainan na! Bago tayo sumubo ng pagkain, huwag kalimutang mag Bismillah! Ayan. So, ang dumi ng kuko ko, masipag kasi ang lola mo, nakakaloka. Bismillah. Hot, diba? Maraming sarap, guys.
Ang anghang. Ang sakit sa ngipin. Sibuyas, guys. <laughs> Susunga-sunga tayo. Gagaya-gaya tayo sa mukbang ng ibang bansa, kumakain ng sibuyas, ang baho sa bunganga, <laughs> nakakaloka. Sana matanggal pa. Sibuyas. Ah! <laughs> Baho sa bunganga. Perfect. Ang baho sa bunganga. Grabe pa ang sakripisyo ng ibang bansa, ano? Yung mga Chinese, India, Thailand. My goodness, nakakaloka. Sanay na siguro sila. Ang hanghang. Anghang. Ang baho sa hininga. <laughs> Nakakaloka. Ang baho talaga, guys. Promise, hindi ko talaga carry. Ayoko mag-eme-emehan, but this is the truth about the onions. Hindi ko talaga type. Pero i-ano natin, guys, i-push natin to kasi sa ngalan ng mukbang, di ba, dapat wala kang inaarte-artehan.
Luka-luka ka, Dudoy. Kiribeso ang lola mo, kiribeso talaga, guys, nakakaloka. Kumakain ba kayo ng sibuyas? Well, ako, this is my first time to eat onions, yung fresh. Well, ang pakiramdam ko sa onions, guys, sa onions, onion. Parang, pati yung dito sa nostrils ko, maanghang-anghang siya, tapos pumupunta dito sa mata ko, dito sa loob ng mata ko, nagko-connect siya. Ito na naman. Hindi na kaya ng utak ko. Surrender ako, guys, nasusuka na ako. Pasintabi lamang po sa lahat. Huwag niyo na sabihin kakainin ko pa yung sili, hindi kaya ng lola niyo, guys. Magkakaalmoranas na ako niyan.
See you lang guys. Thanks for watching. Bye!